Kilala si Daryl bilang isang masipag at matulungin na bata. Nagmula siya sa isang mahirap na pamilya, ngunit para sa kanya ay hindi yun isang hadlang upang hindi niya maabot ang pangarap. Naniniwala kasi siya na mabibigyan niya ng magandang buhay ang kanyang pamilya kapag siya ay nagpursige. Kasama na rin kasi sa plano niya sa buhay ang maagang retirement ng mga magulang sa pagtatrabaho. Nais niya na kapag nagtatrabaho na siya ay hindi na kailangan pang magtrabaho ang mga magulang o problemahin ng mga ito ang araw-araw nilang gastos. Ayaw na ayaw pa man niya na nakikita ang mga itong napapagod sa maghapong pagtatrabaho sa nirerentahang taniman. Manong, tulungan na po kita! Masiglang sabi niya sa matandang sorbetero. Ngumiti naman ito sa kanya. Pahinga niyo po muna yung likod niyo. Ako na pong bahala dito. Dagdag niya pa at inilalayan ang matanda sa pag-upo sa malapit na upuan. Ginulo naman ng matandang lalaki ang kanyang buhok at sinabing, Salamat iho, kanina pa kita inaantay. Alam mo na, marupok na ang buto ni Manong. Tumango naman si Daryl at bumalik sa pwesto nito. Kumuha pa siya ng bangko upang maabot ang lagayan ng sorbetes at nagsimulang bentahan ang mga nagkukumpulang mga bata. Hep hep hep! Sigaw niya at itinaas ang kanyang palad. Chill lang! Alam kong masarap ang tinda ni Manong Gaspar, pero kailangan niyo pa rin pumila. Sabi niya sa mga ito at itinuro ang maliit na bata. Naiipit ang bata, sa likod ang matatanda. Dagdag niya pa at tumawa ang mga bumibili. Sumunod din ang mga ito sa kanyang sinabi. Marami talagang natutuwa sa batang si Daryl, lalo na ang mga matatanda dahil sa pagiging kwela niya. Araw-araw itong ginagawa ni Daryl pagkatapos niyang pumasok sa eskwela. Tulong niya na rin ito kay Manong Gaspar dahil binibigyan siya ng pangbaon pagkatapos nilang makabenta. Naku iho, baka mahulog ka dyan sa bangko. Nag-aalalang sabi sa kanya ni Manong Gaspar. Humagikgik naman si Daryl at sumagot. <laughs> Di po, malakas po ako at kung mahulog man, upuan po ang may kasalanan. Dahilan niya pa. Porsigidong tinapos ni Daryl ang pagtitinda at kalaunan ay tinulungan naman si Manong Gaspar sa pagliligpit.
Napakasipag mo naman talaga, Daryl. Baka ampunin na kita diyan. Pabirong sabi ni Manong Gaspar sa kanya. Ngumiti naman si Daryl sa sinabi niya. Siyempre po, mana po sa inyo. Biro rin niya at pareho silang tumawa ng malakas. Pagkatapos nilang magligpit ay kumain muna sila ng fishball na paborito nilang kainin sa hapon. Dalawang bente nga po, Kuya Fritz, aniya sa nagtitinda. Nakipag-fist bump pa siya rito. Dagdagan ko na, mukhang pagod ang bulinggit ah. Pang-aasar ni Kuya Fritz sa kanya. Napanguso naman si Daryl, ngunit hinayaan niya na rin. Natural na kasi ang pang-aasar nito sa kanya. Bukod sa sanay na siya ay baliwala na rin naman sa kanya ito. Aminado kasi siyang maliit siya kumpara sa mga ka-level niyang grade three pero hindi naman siya pikon. Inasikaso rin ni Daryl si Manong Gaspar at inalalayan din itong maupo sa bangketang madalas talaga nilang tambayan. Masyadong close ang turingan nilang dalawa na tila maglolo at mag-apo sila, katulad din ng mga tinatanong ng karamihan. Bukod nga sa parang sariling lolo na ang turing ni Daryl kay Manong Gaspar, ay tinuring niya rin itong best friend. Kamusta nga pala yung quiz niyo sa math kanina, Daryl? Ano, easy pips ba? Tanong ni Manong Gaspar sa kanya. Mabilis na nagliwanag ang mukha ni Daryl at nagsimulang magkwento. Opo, ang galing po ng teknik nyo. Gumana po, masiglang sabi niya. Perfect rin po ako kanina. Salamat po sa pag-tutor sa akin kahapon ha. Dagdag niya pa. Ngumiti sa kanya si Manong Gaspar at nakipag-apir. Sabi ko naman sa'yo eh, kaya mo. Basta may bilib sa sarili. Laban! Puno ng pagmamalaking sabi niya dito. Katulad din ng nakagawian ay hinatid ni Daryl si Manong Gaspar sa may kanto. Nag-aalala rin kasi siya sa matanda dahil may isa lang itong umuwi. Kumpara naman sa bahay niya ay mas malayo ang bahay nito sa kanya. Idagdag pa ang tulak-tulak nitong lagayan ng sorbetes. Ayaw niya namang mag-isang itulak iyon ng matanda, lalo pa at mahina na din talaga ang buto nito. Dapat ho, Manong, sumasakay na kayo ng tricycle dito. Ipahatak nyo na lang po yung lagayan para hindi na rin kayo masyadong nahihirapan. Suwestyon ni Daryl kay Manong Gaspar na napangiti sa sinabi niya. Nag-aalala na naman kasi ito sa kalagayan niya.
Ayaw niyo pa namang magpahatid po sa akin. Nakanguso pang sabi ni Daryl. Lumapit sa kanya si Manong Gaspar at tinapik siya sa ulo. Kaya ko pa ito, apo. Saka baka gabihin ka pa kung ihahatid mo ako. Mag-aalala pa ang mga magulang mo. Paliwanag niya dito. Bumagsak ang balikat ni Daryl dahil tama naman kasi ang sinabi nito. Maya-maya pa ay naglabas ng pera si Manong Gaspar sa kanyang bulsa at inabot iyon kay Daryl. Oh, baon mo ito bukas, iho, sabi niya. Nanlaki ang mata ni Daryl nang makitang tatlong daan ang inabot ni Manong Gaspar sa kanya. Sampung piso lamang ang ibinabaon niya sa araw-araw kaya sobra yun sa kanya. Mm, nako, malaki ho ito, Manong. Sobra na po ito para sa pambaon ko. Aniya at akmang ibabalik ito, ngunit tinanggihan kaagad ito ng matanda. Idagdag mo na lang sa pangulam nyo. Hindi ko naman babawiin ang binigay ko sa iyo, lalo na kung pinaghirapan mo. Mahabang paliwanag ni Manong Gaspar sa kanya. Naroon ang pagdadalawang isip ni Daryl, ngunit sa huli ay tinanggap niya pa rin ito at nagpasalamat. Kumaway na muna siya bago antayin ang matanda na makaalis sa kung saan niya ito iniwan. Saka siya umuwi sa kanilang tahanan. Mama! Sigaw niya. Hinahanap ang kanyang ina. Ito ang una niyang tinatawag pagdating niya sa bahay. Nandito ako, Daryl, sa kusina. Nagluluto ng hapunan, saad ng kanyang ina. Mabilis na pinuntahan ni Daryl ito at niyakap. Humalik pa siya sa pisngi nito pagkatapos niya magmano. Magpalit ka na, anak, at pagkatapos nito ay kakain na. Utos sa kanya ng ina na mabilis niyang sinunod. Pagkatapos niyang makapagbihis ay saktong nakahain na sa kanilang hapag ang mga pagkain. Umupo naman siya sa lamesa habang inaantay niya ang kanyang ina sa pagsasandok sa kanya. Nag-iisang anak lamang si Daryl. Hindi na rin siya nabigyan ng kapatid dahil nagkaroon ng komplikasyon ang ina. Kaya doble rin ang pag-iingat ng mga ito sa kanya. Ngiti ang sumilay sa labi ni Daryl nang maamoy niya ang masarap na ulam na niluto ng ina. Paborito niya kasi ang gulay, lalo na ang nakahain ngayong ampalaya sa plato niya. Pagkatapos nilang kumain ay inabot niya na ang tatlong daan na kinita niya kay Manong Gaspar. Nagulat pa ang ina niya at tinanong ito, Saan ito galing?
Ngumiti naman si Daryl, sabay-sabing, "Bigay po yan ni Manong Gaspar, tinulungan ko po kasi siyang magtinda kanina." Tugon niya rito at tumango naman ang ina sa kanyang sinabi, saka nagpatuloy sa paghuhugas ng plato. May mag-aalaga na pala sa'yo, anak, kapag nawala kami ng tatay mo. Sambit ng kanyang ina. Natigilan naman si Daryl at napanguso sa sinabi nito. Mama naman eh, maktol niya. Mayroon na ring nagbabadyang luha sa kanyang mga mata. Malakas naman na tumawa ang ina sa naging reaksyon niya. Sino bang hindi maiiyak kapag iniisip mong mawawala na ang iyong magulang? Biro lang, anak, nakangiting sabi nito. Yumuko ito at hinalikan siya sa kanyang noo. Matulog ka na ha at may pasok ka pa bukas, dagdag niya pa. Nag-alangan namang tumango si Daryl. Iniisip niya pa rin ang sinabi ng ina na para sa kanya ay hindi magandang biro. Gaya ng mga normal na araw ay ganon din kabilis lumipas ang bawat taon. Naging maayos naman ang pamumuhay at ang buhay ng isang Daryl hanggang sa lumipas ang tatlong taon at siya'y nakaapak sa ika-anim na taon sa elementarya. Bunga na rin ng pagiging masipag ni Daryl ang makukuha nitong medalya sa pagtatapos ng taon. Pinuno niya ng dedikasyon ang kanyang pag-aaral dahil para talaga iyon sa kanyang mga magulang. Ngunit gaya ng mga magagandang bagay na dumadating sa buhay ng tao ay nakaabang naman ang pagsubok. Iho, balita ko, valedictorian ka sa inyo. Bungad na sabi sa kanya ni Manong Gaspar. Kagaya pa rin ng dati ay tinutulungan niya ito sa pagtitinda ng ice cream. Oo po, Manong, nahihiyang sabi nito at napakamot sa kanyang batok. Abat, dapat lang. Alam kong napakagaling kong tutor. Mayabang na sabi ng matanda at pareho silang napahagikgik. Siyempre naman po, kaya lodi ko kayo eh. Pagsabay naman ni Daryl sa biro nito. Saka alam nyo naman pong para sa inyo ang ginagawa ko. Naging inspirasyon ko po kayo at mga tao sa paligid ko. Puno ng sinseridad na sabi ni Daryl, bagay na hindi agad nagpalaho ng ngiti sa labi ni Manong Gaspar. Basta po sa graduation ko po ha, dadalo po kayo ha, sabik na sabi niya kay Manong Gaspar. At tumango naman sa kanya si Manong. Makalipas ang ilang sandaling pagtitinda nila sa daan ay nakita niya ang kanilang kapitbahay. Nakita niyo ba si Daryl? Dinig nilang tanong nito sa isa sa mga kaklase niya. Nagpalinga-linga pa ito at pilit na hinahanap siya sa kumpulan ng mga estudyante.
Aling Olivia! Tawag ni Daryl dito na may ngiti sa kanyang labi. Napukaw naman niya ang atensyon ni Aling Olivia at lumapit sa kanya. Kinakabahan ito at natataranta na labis namang ipinagtataka ni Daryl at nagpalaho ng ngiti sa labi niya. <laughs> Dada Daryl! Hinihingal na sabi nito sa pangalan niya. Kumunot naman ang noo ni Daryl at tinanong ito, Baba, bakit po? Ah, ang, ang bahay niyo, utal na sabi nito sa kanya. Sandali itong naghabol ng hininga at humawak sa balikat ni Daryl. Ang bahay niyo nasusunog, dagdag nito. Hindi nakagalaw si Daryl sa kanyang pwesto. Tila hindi rin sa kanya agad nagproseso ang mga sinabi ni Aling Olivia. Po, aniya, nasusunog ang bahay niyo. Natatarantang sabi ni Aling Olivia. Mabilis pa sa alas kwatrong tumakbo si Daryl. Nakalimutan niya nang magpaalam kay Manong Gaspar sapagkat ang mga magulang niya ang nasa isip niya ngayon at ang kalagayan ng mga ito. Bumabagabag din kay Daryl ang biro ng kanyang ina noon, dahilan upang lamunin din siya ng takot. Malakas at mataas ang apoy ang tumambad sa kanya. Hindi imposibleng ubusin noon ang bahay nila. Naroon na rin ang mga chismosa sa labas noon at ang iba pa nga ay kumukuha ng video at litrato. Mama! Papa! Sigaw niya at pilit sumisiksik sa kumpulan ng mga tao. Agad naman siyang pinigilan ng mga nakaabang na tanod. Hindi ka pwedeng pumasok, bata, at baka madamay ka pa sa apoy. Suway ng tanod na pumipigil sa kanya. Hindi po, yung mama ko at papa ko. Sigaw niya at hindi niya na rin mapigilan ang kanyang emosyon. Kusang tumulo ang mga luha sa mata niya habang nagkukumahog na kumawala sa pagkakahawak ng tanod sa kanya. Mama! Iyak niya pa. Nasa kanya na ang atensyon ng lahat ng taong nandoon. Awha ang nararamdaman ng mga tao habang siya'y pinapanood. Mama! Papa! Nahihirapan ng makahinga si Daryl, ngunit wala lang iyon sa kanya. Ang ibang nanay doon ay pilit ding pinapatahan siya. Halos mapunit na din ang suot niyang uniforme dahil pilit siyang kumakawala. Hanggang sa napasinghap na lang ang mga ito dahil tuluyan nang nawalan ng malay si Daryl.
Nagising na lang si Daryl sa isang hindi pamilyar na kwarto. Nagtataka man, ngunit pilit niya pa rin tumayo. Pagbangon niya ay sinalubong siya ng mga tao. Nakapalibot ito sa kanya at ang mga ito'y nag-aalala. Nilibot niya ng tingin ang mga taong nandoon hanggang sa nakakita siya ng pamilyar na mukha. Ah, ah, Aling Olivia, tawag niya dito. Dahan-dahan namang itong lumapit sa kanya at hinawakan ang kamay niya. May masakit ba sa iyo, Daryl? Nag-aalalang sabi nito. Umiling lang sa kanya ito. Kunwari ay walang masakit sa katawan niya. N- Nasaan po sila, Mama? Unang tanong na lumabas sa kanya. Nasaan po ako? Dagdag niya pa. Nakita niya kung paano umiwas ng tingin sa kanya si Aling Olivia. Nasa ospital ka ngayon, tipid na sagot nito bago tuluyang umiwas na tumingin sa gawi niya. Si Anya pa at pilit umupo. Sila mama po, bakit po wala sila dito? Utal na tanong niya at sunod-sunod na napalunok. Nanatiling tahimik si Olivia ni hindi nga nito magawang tignan siya. Nilibot niya muli ng tingin ang mga tao doon at sila naman ang tinanong niya. Mabuti na lang ay may sumagot doon na isa. Wala na, wala na sila. Kumunot ang noo ni Daryl sa sinabi niya na para bang hindi niya maintindihan ang bagay niyon. Hindi ko po maintindihan, pag-amin niya. Muling natahimik ang mga tao sa paligid at tuluyan ding tumulo ang mga luha sa mata niya. <laughs> Dalhin niyo po ako kila mama. Humahagulgol na siya ng tuluyan. Mama, Papa, tawag niya sa mga ito. Nung mga oras na iyon ay hinihiling niya na biro lang ang lahat na nangyayari. Nabubukas ang pinto at papasok doon ang kanyang mga magulang na may ngiti sa labi. Kung hindi naman ay sana panaginip lang ang lahat ng nangyayari at anumang segundo ay gigising siya sa kanyang higaan. Tatakbo papalapit sa kanyang ina at bibigyan nito ng mahigpit na yakap. Sana ganun lang kadaling lumipat ang bawat eksena para hindi na siya masaktan sa kanyang mga nalaman.
At sana hindi totoo ang balita na pumanaw na ang kanyang mama at papa. Isang linggo ang nakakalipas mula ang insidenteng iyon. Sa isang iglap, ulila na ang batang si Daryl. Dahil sa sunog na iyon, nawala ang kanyang mga magulang. Kasalukuyan ngayong nakatulala sa kung saan si Daryl hanggang sa muli na namang nagsituluan ang mga luha sa kanyang mga mata. Mahirap pa rin sa kanya na isipin at tanggapin na wala na ang kanyang mga magulang na magkukumusta sa mga nangyari sa buong araw niya. Wala na ang kanyang ina na paghahandaan siya ng paboritong pagkain. At wala na rin ang kanyang ama na kasama niyang manood ng paborito nilang palabas. Ramdam na ramdam na naman ni Daryl ang pananakip ng dibdib niya. Wala na rin siyang pagkakataon na paglamayan ang mga bangkay ng kanyang mga magulang dahil kagaya na lamang ng bahay nila ay naging abo na rin ang mga ito. Daryl! Sigaw na pumukaw sa atensyon ni Daryl at dahan-dahan niyang pinihit ang kanyang ulo nang marinig ang pamilyar na boses ng kanyang maestra. Halika na, Daryl, at graduation mo na! Masayang sambit nito. Sa kanyang guro muna siya nanirahan ng ilang araw. Hanggang ngayon, araw ng graduation niya. Ngunit hindi katulad noon, hindi niya na masasabing masaya siya. Para saan pa ba ang makukuha niyang medalya kung wala nang magsasabit noon? At para saan pa ang kanyang kinabukasan kung wala na ang pag-aalaya niya noon? Huwag ka nang umiyak, Daryl. Pakiusap ng guro niya sa kanya. Lumapit pa ito sa kanya at niyakap siya. Pinapatahan na naman siya. Ilang minuto ang nagdaan hanggang sa si Daryl na rin ang kusang bumitaw sa yakap. Pilit din siyang ngumiti dito at naunang lumabas. Walang ganang umakyat ng stage si Daryl. Narinig niya rin ang bulungan ng mga taong pinag-uusapan siya. Baliwala na kay Daryl kung sabihan siya ng mga itong ulila. Walang buhay ang mga mata niyang tumingin sa mga tao. Oras na upang magbigay siya ng mensahe sa lahat. Para saan pa at para kanino? Tanong niya sa isip niya.
Nagpilit siya ng tingin bago inilibot ang mata sa mga tao. Napahinto naman siya nang makita doon si Manong Gaspar at kumakaway sa kanya. Mukhang bagong bili din ang damit niya. Unti-unting nabuhayan si Daryl. Kumakaway rin siya pabalik rito bago ihatid ang mensahe niya. Hindi niya nakakalimutan na kasama pala si Manong Gaspar sa pangarap niya. At alam niya, may isang tao pa rin siyang matatawag na pamilya. Si Manong Gaspar mismo ang nagsuot sa kanya ng medalya at kahit papano ay nakaramdam siya ng saya. Proud ako sa iyo, iho, at alam kong ganun din ang mga magulang mo. Sabi ni Manong Gaspar sa kanya at niyakap siya nito ng mahigpit. Napagpasya nilang kumain sa labas pagkatapos ng graduation day. Kontento naman si Daryl kahit papano at pinili niya ring sumaya. Hanggang sa alokin siya ni Manong Gaspar na doon muna ito sa kanilang bahay. Hindi naman nagdalawang isip si Daryl na tanggapin ang alok ni Manong Gaspar dahil pamilya na ang turing niya dito. Kaya naman pumunta sila sa bahay ni Manong Gaspar. Nang makarating na sila, halos malaglag ang panga ni Daryl nang huminto sila sa tapat ng napakalaking gate. Hindi rin siya makapaniwalang kusang bumubukas iyon at naunang pumasok si Manong Gaspar. Tuloy ka sa bahay ko, iho. Masayang alok sa kanya ni Manong Gaspar. Nakanganga siyang humarap dito at nagtanong siya. Sa inyo po ito? Mahinang napatawa si Manong Gaspar sa kanya at kalaunan din ay tumango. Sabay tanong ni Daryl kay Manong Gaspar. Mayaman po kayo? Ang laki po ng bahay niyo. Di makapaniwalang sabi ni Daryl. Lumapit naman sa kanya si Manong Gaspar at inalok ang kamay niya. Ito na rin ang magiging bagong tahanan mo, iho. Makalipas ang labing apat na taon, kilala si Daryl ngayon bilang isang adopted na apo ng isang napakayamang bilyonaryo. Sa sobrang dami ng nangyari sa mga nakalipas na taon ay hindi siya makapaniwala na ito na siya ngayon. Hinubog ng mga pagsubok, malakas, matalino at may paninindigan sa buhay. Ibang-iba sa batang Daryl noon. Naaalala niya pa nung unang pumunta siya dito ay manghang-mangha siya. Unti-unti ring nagbago ang buhay niya at doon niya rin napagtanto na mag-isa lamang sa buhay si Manong Gaspar.
Lo, nasa bahay na po ako! Sigaw niya at pumunta kung nasaan ang litrato ni Manong Gaspar, kasama ang abo nito na nakalagay sa isang vase. Kinuha niya iyon at umupo. Marami pong nangyari sa buong araw ko at successful din po ang opening ng bagong kumpanya. Kwento niya dito. Masaya siyang inalala kung paano naging successful ang opening ng pabrika nila ng ice cream at ang kumpanyang pinangalanan niyang Gaspar Pros. Hindi naalis ang ngiti sa labi ni Daryl. Isang taon na ang nakakalipas magmula nang pumanaw din si Manong Gaspar. Malaki talaga ang pasasalamat niya kay Manong Gaspar dahil naramdaman niya muli kay Manong ang isang pamilya at hindi rin siya nito pinabayaan sa mga nakalipas na taon. Pangako, iingatan ko ho itong mga business nyo na iniwan sa akin. At maraming maraming salamat po, Lolo.
Maraming salamat mga kakwentuhan. Huwag sanang kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod na ating kwentuhan.